Oh, mga kasok 2, guys.
Oh, good evening. Good evening, good afternoon.
Ano bang ginagawa mo ngayon?
Ay, alam mo naman, di ba? Mahina pa eh. Kulang pa sa power, brother.
Oo.
Gusto ko magiging M-series naman ito eh.
Parang nagpapakondisyon ka, eh, di ba eh?
Ay, siyempre.
Yung dalawa din, yung dalawa. Meron din, nagpapagawa ngayon.
Oo, nandun sa kabila.
Oh, teka, papasukin natin ah.
Oh.
Eh syempre, may mga tropa tayo sa BMW nagpapalakas ng motor eh. Tignan natin kung sino mas malakas ang mag mag-service ng motor. Oh, ayun. Kuys, kamusta yung motor? Malakas pa rin? <laughs> Kahit hindi umaandar, malakas pa rin eh. Dito, kompleto talaga lahat. Ayun, nakasama ko yun. Oh, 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 ayun. Naglalabanan ng PMS ngayon kasi may nagpapa-PMS din sa BMW eh. Sabi ko, Kawasaki ang malakas eh.
Philippine Loop.
Oh, may Philippine Loop tayo.
Ay, Philippine Loop pala tayo.
Nag-ready na tayo.
Kaya nga naghahanda tayo ngayon kasi Philippine Loop to.
Ayun, no? Nandito kami ngayon sa Car Scoot. Ito, papalit tayo ng ah, goma.
Kulang sa angat ng gulong niya.
Mga nilalagay natin dito yung ano. Pare, di na ako maliligaw niyan. Ah, sigurado na talaga yung mga destination natin. Ito, oh.
Hindi ko.
Kasama rin natin. Ito ang big boss. Si Francis ng Car Scoot.
Kayo yung mga boss ko eh.
Ha?
Oo.
Kayo yung mga boss.
Oo, Philippine Loop.
Oo.
Advisor.
Pagka may kailangan kayo sa napagkakagastosan, <laughs> pumunta lang kayo dito.
Ito na.
Dito kay Carscoot, wala kang balak gumastos pero ubos ang bank account pag uwi.
Oh, pinag pinag-usapan natin yung Philippine Loop.
Pag-usapan na natin ngayon.
Kaya nga,
Philippine Loop.
Philippine Loop, ha?
February, February.
February.
February, ha?
February ah.
Oo, February.
February.
Oo.
February.
I- ibig sabihin, dapat malaman doon ng mga katusok para mapasyalan natin bawat lugar.
Paalam na tayo. Oh.
Eh, sigurado marami tayong katusok.
Philippine Loop yan. eh.
Philippine Loop ah.
Oo, ito na yun. Oh, ano masabi mo dyan?
Oh! Ako pa!
Philippines.
Akin.
Pa- ikaw, ikaw.
Oh, ako? Oh, gusto mo isa, dalawang beses pa.
Napalunok ako dun. Kailangan na mag-practice.
Ha? Ah, kailangan na.
Magja-jogging.
Kasi, kasi mula Kawasaki hanggang dito, napagod ako.
Hindi. Kaya sabi ko mag-exercise. Ngayon dalawang buwan pa eh.
Oo, oh, oh, Ace,
Mag-walking ka na.
Hindi
mag-exercise ka, ha?
Ha?
naman yun ang problema ko.
Oh.
Ano?
Nangala yung kamay ko, ang lapit, kaka-clutch. Kani, kaninong pick-up gagamitin natin?
Hindi ko na ganyan. Gago, motor tayo, motor.
Ay, motor ba? Motor ba?
Oh, ay, akala ko 4x4 R.
Hindi, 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 hindi.
Ay, motor pala.
Kaya nga tayo nagpapakondisyon ng mga motorsiklo.
Shit. Ha?
Alam mo bakit ako
oh, ano?
Oh.
Bakit, bakit?
excited ba dito? Yung mga pagkain ng bawat lugar. Tuna capital of the Philippines.
Yan.
Saan ba yung tuna capital of the Philippines?
So, tun tunasan?
Sa...
Tunasan ba?
Tunasan.
Tunasan?
Tunasan.
Jensen! Ah,
Ah,
Yes.
Jensen!
GenSan.
Tapos yung ah, saang ng Cebu.
Ay.
Yoni, ano ba yung problema ng motor mo?
Ah.
Bakit ano?
Ah.
Hindi.
Ah, nakakalbo lang.
Oo, ano lang.
Nakakalbo lang siya.
Trinay ko, baka lang mas bumilis siya pagka...
Wala, mas makinis pa sa papel yan, pare. Dapat palitan mo na yan.
Ah, baka makinis. Makinis na ba to sa... Ha?
Makainis talaga yan.
Saan? Ah, kalbo na ba?
Kat- Oh, dahan-dahan,
O, dahan-dahan, dahan-dahan.
Ay, ay, sorry, sorry.
Dahan naman kayo.
Hindi, hindi, sorry, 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 sorry.
Dahan kayo sa kalbo.
Sorry tayo ng mga sal...
Siyempre, may kainan tayo, brother. So, ano tayo?
Ay, salamat po. Yan po ba yung dinakdakan, ma'am?
Wow!
Ang kulang yung ina.
Pinaputok,
Baka pwede kaming makahingi ng sibuyas na ganito.
Ah.
Yun, oh.
Pagang, pagang.
Thank you, partner. Thank you, thank you.
Ito talaga ang classic Y Kulba, pare.
Uy, grabe, grabe.
Kailangan may kainan talaga.
Ha?
Yun, meron pa pala chicken inasal. Sobra na naman pagkain, pare. Kulang ang tao.
One tao. Akala ko magda-diet tayo.
Simula bukas.
Kasi mula bu ah,
Simula bukas.
Simula bukas.
Bukas tayo magsisimula.
bukas. Bukas pa pala mag-umpisa.
Bukas, simula na tayo mag, ano,
Ah, sige, sige, sige.
Eh, eh,
magda-diet.
Ha?
kaya ganun, kasi sabi mo kala mo two months na lang. Four months pa eh.
Nagkamas excited. Pwede bang kumain doon, boy? Pwede ba?
Parang dinaanan ng bagyo, eh, di boy. <laughs>
Diet eh.
Diet. Ito po yung diet.
Diet.
So, bukas, simula na tayo.
Ay, umpisa na bukas.
Bukas, bukas.
Yun ang dapat.
Tum- bukas na daw yung simula.
Bukas.
Diet.
Na, oo, bukas pa talaga.
Di ba mag-ready na tayo eh.
Kaya ako Nag-celebrate pa man tayo ngayon?
Oo.
Nag-celebrate man tayo?
Oo. So, Ace, paano? Bukas na simula ng diet natin.
Eh, syempre, bakit pa natin sisimulan ngayon kung meron naman bukas? Diba?